Kayos, magandang araw sa ating lahat. So andito na naman po tayo ngayon mga kayos. Tayo po ngayon ay magbabaklas ng king pin bushing. So isi-share ko sa inyo mga kayos kung ano po aking ginagawa at kung ano po aking ginagamit sa pagtanggal. So bago po yan mga kayos, gusto ko pasalamatan na i-shoutout si Wilson Cabico. Maraming maraming salamat po. Sa kay Mosqueda Jr., maraming maraming salamat po. At saka sa kay Ron Acro TV, Acro Ron TV, maraming maraming salamat po. At saka sa kay shoutout sa kay Jet Jet Galante ng RSTS Tracking, at saka sa kay Kuya Ward na kanya ding pong driver. So maraming maraming salamat po mga kayos. So tara mga kayos, samahan nyo ako at ibabahagi ko sa inyo kung ano pong aking ginagawa sa pagtanggal po ng king pin bushing. So ngayong araw mga kayos, tayo po ay nagbabaklas ng king pin ng Howo. Ayan. Ayan po yung makina niya. Ito po. So ito po yung makina. YC6J sinotruck. So nabaklas na po natin yung ating king pin dito. Tapos ito na po yung ating spindle. So ang tatanggalin natin yung kanyang bushing. So paano nga ba natin to siya matatanggal mga kayos? Tapos ito po yung ating king pin. Ito. So mga kayos, yung aking pong ginagawa dito, tulad po nito, ito po yung king pin. Ayan. Diretso po yan, pero ito may tama na po yan. Ayan, may liig na po siya dito. Ito. Ayan. So ang atin pong gagawin ngayon, magbabaklas tayo ng ito, ng kanyang bushing. So ito mga kayos yung aking ginagamit. King pin lang din po, pero ang ginagawa ko po ay ito, wini-weldingan ko lang po siya ng konti, paikot yan. Ispat-ispatan ko lang po yun siya. Paikot po yan, yung straight lang po siya. Ayan, para pagka ipinasok ko natin doon, sasabit po itong mga inispat natin, siya yung magtutulak ng ating bushing palabas. So ganito po ang ating ginagawa sa tuwing magbabaklas tayo ng mga bushing, maliban na lang po sa mga pang-isuso na ano po siya, bearing type o stick bearing type. So ito naman kasi bushing po siya. So solid po siya na bushing, wala po siyang bearing. So itong gagawin natin mga kayos, pagkatapos natin siya ma-weldingan, ganyan lang po. Ayan. Tapos papaluin po natin siya dito. Ayan. To. To. Papalo nga ako nito para matanggal yung bushing. Ayan. So hindi na po natin kailangan dalhin sa machine shop mga kayos para magtanggal ho niyan. Ayan. Okay, papukpukin mo dyan. Okay. Ayan. Okay, ano mo lang konti. Ayan, para maluwag. Okay.
Yan. Okay. Piktos lang yun. Tanggal na. Ayan. So, ito na siya mga kayos. Tanggal na yung bushing. Yan, dito po siya sumasabit. Ayan. So, hindi naman po natatamaan yung ating housing mismo doon. Bali, bushing lang talaga. Ayan. Oh. Ayan. Tanggal yung taas. Baba naman. Ayan. Sige. Paluin mo. Ayan. Sige. Sige. Ayan. Sige. Palo. Sige. Sige. Ayan. Oo, madali lang siya mga kaayos matanggal kapag may pangpunson po tayo. Hindi na po natin kailangan na dalhin pa sa machine shop. So yun. Tanggal na rin po siya. Oh. Ayan. So ito po yung sa itaas, ito yung sa baba. Ayan mga kaayos. Oh. Ayan. Ganun lang po mga kaayos, kabilis magtanggal ng bushing. So yung iba nito, yung ginagamit ng iba, kinakating to nila dito sa loob tapos chichinsilin para maumatras. So yung sa atin naman po, ganito lang. Wiwildingan lang natin siya paikot. Tapos yan na yung ating gagawin pang punson. So ganun lang mga kaayos ang ating diskarte sa pagtanggal ng king pin bushing. Yan. Kayos, tapos na po tayo magbaklas ng king pin bushing. So sana mga kayos may nakuha po kayong idea at sana po makatulong, lalong lalo na sa mga baguhan na gustong matuto. So yun lang muna mga kayos. Maraming maraming salamat sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel. Please subscribe, like, and share. Tsaka pag-press niyo po yung notification bell na yan. Ayan mga kayos, para maging updated pa po kayo sa mga bagong videos natin na gagawin na hopefully na makakatulong. So yun lang muna mga kayos. Maraming maraming salamat. God bless.